Kuya, ito na. Oh. Ito na yung folding bed mo. Yan, nakabili na kami ng folding bed para kay kuya. Hi guys! Yan, pinakiusapan ko na lang bitbitin yung folding bed.
Hindi na po siya matutulog sa sahig mamaya dahil nabili na namin yung kanyang hiniling na folding bed.
Ayan na. Oy kuya, ito na. Oh. Ito na yung folding bed mo.
Thank you.
Ayan, mag-thank you ka na lang dun sa nag-sponsor at saka sa nagbigay ng discount nito, ha?
Oh, salamat po.
Kasi paparating ko to sa kanya.
Sa nagbigay po ng ano, scaffolding, maraming salamat po.
Yun, sa nag-ano din, sa tindahan na nagbigay ng discount.
Sa pati po sa tindahan po nagbigay ng discount, salamat din po.
Ayan, ayan na po yung kanyang folding bed. Ayan, maraming salamat po sa tulong ninyo.